Sana, kung wala kang pakialam sa akin, sana yung nanay ko hindi mo binuntis. Tay! <laughs> Tay! Tay, ang aga mo naman ako iniwan, tay. Di pa ako nakapag-asawa, tay. Tay! Tay! Iniwan niyo na nga ako ng nanay ko. Iiwanan mo ba ako, tay? Tay! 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 Anong ginawa mo, tay? Anong nangyari sa'yo, tay? Tay, nalunod ka ba, tay? Ba't ang laki ng tiyan mo, tay? Hindi ko alam, tay. Tay! Namatay na ako, tay! Tay, ba't iniwan mo ako, tay? Tay! Tay!
Ano ba?
Tay!
Ano ba nagagawa mo?
Bakit? Akala ko patay ka.
Pambira ka naman, anak. Pinatay mo na ako.
Yan to eh.
Ayan!
Ano yan?
Para pumuti ako.
Ba't sama sinama mo ko?
Eh, ikaw maitim eh.
Kaya nga, dapat nilagay mo na ako. Ano to? Wala na ano, kahit pagsaksak ko ng gluta tayo sa pisngi, hindi na ako puputi.
Wala na. Asan yung ano? Asan yung nagsaservice?
Ba, hindi ko alam.
Tanong mo.
Eh, sinabi ko, hinanap ko, sabi, nandun ka daw, nakahiga ka.
Hindi ka na puputi. Tandaan mo yan. Bakit nandito ka na naman?
Wala, ano, kailangan kita puntahan eh.
Manghihingi ka.
Oo, wala akong pera eh. Isipin mo, sige nga, kung yung gluta, akala ko kanina deads ka na. Kung kanina nagpapagluta ka, nagpapagwapo ka, yung anak mo gutom na gutom na, nangitim na ako kakagutom.
Ano pakialam ko ron?
Ano pa kailangan mo yung anak mo ko?
Maski anak kita, ha? Wala akong pakialam sa'yo.
Nangitim na ako sa ganito sa gutom ko, tay. Tapos sasabihin mo wala kang pakialam.
Ay, wala na akong magagawa. Nakapagbayad na ako sa RM.
Hindi ka naawa sa anak mo.
Ba't naman ako maaawa sa'yo? At saka ikaw, wala ka ng pag-asang pumuti.
Kahit ako, ganito.
Oo, maitim ka na talaga.
Eh tay, alam mo ba ako tutusin lang? Sana, kung wala kang pakialam sa akin, sana yung nanay ko hindi mo binuntis.
Ano malay ko mapupunti? At alam mo ba, kung saan ka pinaglihi?
Oh. Saan?
Sa duhat.
Tinan mo, pinaglay pa ako sa duhat. Lahat na lang ata ng kamalasan sa pinaglayan ko lang.
Oh, lahat ng maitim. Dinuguan.
Oh.
Oh, yung pusit, yung tinta ng pusit. Gustong-gusto niya yun. Kaya, pangit mo. Ang gwapo-gwapo ko.
Ang pangit. Makapagpangit ka naman sa akin eh. Sa mo rin naman ako galing.
Wala nga akong pera, ano ba?
Alam ko na kung saan mo ako pinaglihi.
Ah, saan?
Alam mo na kung kasi mahal mo ako. Kasi may utong mo, magkakulay kami.
Oh, pwede. Pero puputi yan, ha?
Ah, diba? Ah, ngayon?
Oh, mamumula.
Mamumula.
Ah, alam mo kung bakit?
Oo. Oh. Bakit?
Dahil sa glutang inang yan.
Uuwi na lang ako. Akala ko patay ka na.
Ah, sige. Umuwi ka na nga.
Buti nga may anak ka pang
Iniistorbo mo ako rito eh.
Buti nga may anak ka pang nag-aaral.
Magkikita kami ni ano.
Ha? Sabihin ko cancel. Bye-bye.
Nak! Patawarin mo na ako. Bibigyan na lang kita pera. Meron pa natira eh.
Tay, may pera ka, tay.
Meron pa.
Ano? Narinig ko eh.
Ah, wala pala rito.
Wala ka, cancel.